Guys, dumating na yung ano ko order na vitamins. Vitamins for hormonal imbalance. <laughs> Ayan na guys. Tingnan natin guys. Bubuksan na natin guys ang order ko na vitamins. Vitamin C. <laughs> Vitamin C. Basta, maganda siya sa ano. Pwede siya sa sakit ko. Buksan natin. Masarap kumuha ng gunting. Tayo ng gunting guys. Where is the scissors? Ito palang bawal yung makikita ako sa ang init. Ayan guys, buksan na natin. Aray. Try ko lang siya guys. Oh, this one. Ay, parang nainitan. Dietary supplement. Ito guys, ang in-order ko guys.
Wow.
Tatlo to siya guys. Ito siya guys. And then, may libreng sabon. Ah, yung sabon nila Kojic. May libre silang sabon. Oh, may libre, may previous pa silang, ano, lipstick. Oh, lipstick. May, may, may ano pa sila, oh. May binigay pa sila ng lipstick na previous. Ayun, guys. Try natin to, guys. Kung ano talaga, epektibo siya.
Wow.
<laughs> Ayan na, guys. Tatlo siya, guys. Tatlo. Wow. And may free na sabon. May previous silang lipstick. Ayan na, guys. Thank you, guys, for watching. I-try natin tong vitamins ko. Kung epektibo talaga siya. Bye-bye! See you next vlog!